Nagsalita na po ang Commission on Higher Education o CHED kaugnay ng inilabas na audit report ng Commission on Audit nitong Disyembre 27. Aminado ang CHED na naging maluwag sila pagdating sa mga scholarship na pinopondohan gamit ang PDAF Pork Barrel at ng Disbursement Acceleration Program o DAP. Pero binago na raw nila ang ganitong sistema. Sa ngayon, kinukumpleto na raw nila ang mga dokumento ng mga scholar at tinitiyak nila na napupunta sa mga nangangailangan ng mga estudyante ang pondo. Hirap din daw ang CHED sa pangungulekta ng perang pinautang sa mga estudyante mula sa kanilang Study Now, Pay Later na programa. Kaya naman, pinag-iisipan nila kung dapat bang ipaubaya na lang ang programa na yan sa ibang ahensya ng gobyerno. Maganda naman daw po yung tinatawag na timing ng ulat ng COA, lalo na't isinusulong daw ngayon ng CHED ang reforma sa kanilang mga programa.
In a way, each year we get better, no? And I think maybe the timing <clears throat> of this is good. We have been pushing for this unified reform for scholarships. So this unit, we call it the Unifast bill. They will be more rational. They will follow the same guidelines and go to the right people.